Besh! Boys talaga yung nagsabing yun. Sabi pa naman sa akin, huwag kang mawawala ng pag-asa. Kasi malay mo, walang para sa'yo. <laughs> Sakit sa box. Oo nga naman guys. O diba, masama ang umasa kung wala naman talagang para sa'yo. Minsan sa buhay natin, matuto na, matuto tayong tanggapin ang mga bagay-bagay. Ilaan ang uh, araw at syempre oras mo sa ibang bagay na kapaki-pakinabang. <laughs> Ayan po ang ating hugot of the day na sinasabi ni Kuya Kim, ang buhay ay wither-wither lang. Isang mapagkapihang araw po sa ating lahat. <laughs> Siyempre, bagong araw, bagong pakikikakape na naman ang matutunghayan nyo sa aking kabaklaan. <laughs> Hanggat may kape, huwag mawawala ng pag-asa. <laughs> Malay mo, walang para sa'yo. Kuya Eddie. Unta naman talaga guys, ang talaga namang uh, ano natin talaga is umasa ng umasa. So hanggat may pag-asa, hanggat may uh, hanggat may araw, umasa tayo ng umasa guys.